Sa video na ito, ay ituturo namin ang process kung paano magpadala ng pera mula sa C I M B account papunta sa isang Land Bank account. Narito ang mga kinakailangan para makapag-transfer ng funds mula sa C I M B papunta sa isang Land Bank account. Una, active C I M B account. Pangalawa, C I M B mobile app. Pangatlo, mobile data o internet connection. At pang-apat, ay ang Land Bank account name at account number ng papadalhan ng pera. Step one. I-open ang iyong C I M B app at mag-login dito. Step two. I-tap ang transfer. Step three. I-tap ang To Other Banks. Step four. Piliin ang Land Bank mula sa list of recipient banks. Step five. I-provide ang Land Bank account name at account number ng papadalhan ng pera. I-specify na din kung magkano ang ipapadala na amount. Step six. Pwede mo rin i-set as favorite ang Land Bank account details kung kailangan mo pa ulit na magpadala ng pera sa bank account na ito. I-tap ang continue para mag-proceed sa susunod na step. Step seven. I-review ang lahat ng na-provide na information, at i-tap ang confirm button para pumunta sa susunod na step. Step eight. I-enter ang anim na digit M P I N para ma-confirm ang transaction, at i-tap ang Done. Step nine. Makikita mo dito na successful na ang fund transfer. Pwede mong i-screenshot ito para meron kang record ng transaction. I-tap ang Done para bumalik sa main dashboard ng C I M B app. Makakatanggap ka ng dalawang S M S notifications mula kay C I M B. Ang una ay tungkol sa pag-set mo as favorite ng isang bank account, at ang pangalawa ay tungkol sa successful fund transfer. Sa ngayon, ay walang bayad ang fund transfers mula C I M B papunta sa isang Land Bank account. Maliban lang kung may sinabi na pinaprocess pa ang fund transfer sa confirmation screen, ang pera ay naki-credit kaagad sa pinadalhan na Land Bank account. Salamat sa panonood sa video na ito, sana ay nakatulong ito para ma-guide ka sa fund transfers mula C I M B to Land Bank. Siguraduhin nakasubscribe sa aming channel para sa marami pang useful videos na katulad nito. Hanggang sa muli, ingat!